RMNNetworkNews.
Sa iba pang balita, isa sugatan sa sunog na sumiklab sa 10 kabahayan sa Lucena City. Kasama natin mula sa IFM Lucena si Idol Edgardo Maceda.
RMN Live Report.
Habang karamihan ng tao ay nag-abang sa pangunahing lansangan ng Lungsod ng Lucena para sa Grand Parade Float Competition ng Niyogyugan Festival, bigla namang nakatanggap ang BFP Lucena ng ulat hinggil sa sunog na nagaganap sa Purok Paraiso, sakop ng Barangay 4 ng Lungsod ng Lucena. 15 pamilya o 56 individuals ang naapektuhan ng sunog na tumupok sa 10 kabahayan na gawa karamihan sa light materials. Isa naman ang naiulat na nasaktan habang patuloy pa sa investigasyon ang Bureau of Fire Protection Lucena. Samantalang 8 fire truck ng BFP at 6 na fire truck volunteers ang nagtulong-tulong para maapula ang apoy. Kasama din na nagresponde ang 2 ambulansya mula sa BFP at LGU. Nagtungo naman si Mayor Mark Alcala sa lugar, hinarap ang mga nasunugan at nangako ito ng tulong. Kasama mo sa RMN Calabarzon and 106.3 IFM Lucena, Idol Edgardo Maceda, TatakRMN.